Ayan, magandang araw po sa lahat. Welcome back to my vlog. Ayan. Ito guys ay step by step natin ipapakita sa inyo kung bakit mabilis maubos ang isang snap on na L P G, ano? Dahil may mga dahilan guys. Ayan. Kaya kung ganito ang inyong gamit, tapusin nyo lang guys ang video ito, ano? At kung bago ka pa lang sa aking channel, pakisubscribe, like and share na lang guys, at pakipindot ang ating notification bell para update kayo sa ating mga gagawin pang video, ano? At pakisuportahan guys ang ating channel. Ayan. At higit sa lahat, pakishare na lang guys sa iba dahil ito ay napaka-importante, ano, para sa ating pamilya. Ayan. Di bali, kung may katanungan guys kayo sa ating comment section, mag-comment lang kayo guys, ano, at ito ay ating sasagutin kung hindi nyo naiintindihan. Ayan. Huwag na natin patagalin, umpisahan na natin. Ayan, ano guys. Di bali, ito nga yung i-demo natin sa inyo, ano, kung ganito ang inyong gam-, ang inyong gamit na L P G na snap on. Ito guys ay Petron Gasol ang kanyang brand, ano. Ayan. Bakit mabilis maubos ang isang de salpak na o snap on na L P G, ano? Dahil unang-una, titingnan natin yung guma. Kung nakikita nyo guys ito, ano, yung gumang yan. Ayan. Yan dapat guys yan, yung gumang to, ano. Yan, tanggalin natin. Yan. Dapat yan buo, ano guys, wala yang kapingas-pingas o punit. Ayan, gaganyanin natin yan. Ayan. Dahil kapag yan may punit o pingas, yan ay dahilan yan na para mag-leak ang isang snap on, ano. Yan, ipapakita natin sa, sa inyo na isa. Ayan, ganito. Kapag ganyan na guys yung gasket o guma ng iyong snap on na binili mula sa supplier, ito ay papalitan natin, ano, dahil yan ay dahilan niya para mag-leak ang isang gas. Ayan, kung nakikita niyo, focus natin. Ayan, kung nakikita niyo, ano guys, may pingas na siya, o may, kung may pitak-pitak yan dyan, kahit kunti lang yan ay papalitan natin ng bago, ano. Ayan, pakita natin yung magandang gasket na to. Ayan, kung nakikita nyo yan, dapat walang pingas, buo siya. Ayan, kahit baliktaran, buo siya, ano. Ito, ito guys ay mabilis naman tong palitan, ano. Yun nga yung pinakita ko yung pag-alis, pagkabit, ganun din naman, lalagay lang natin yan. Ayan, ano. Saka natin ilalagay yan yung regulator. Ayan. Pangalawa, ano guys, sa hose naman, check din natin kung okay pa ang ating hose, ano, lalo na kapag matagal na ang hose ng ating ginagamit. Ayan. Kita natin sa inyo, ano.
Ayan. Kaya guys, nito ano, ito ay demo natin sa inyo para marami kasi tayong nakikita na kahit bitak-bitak na yung hose ng mga consumer, pero patuloy pa rin nilang ginagamit, ano, dahil hindi, hindi nga sila aware o hindi nila alam na hindi na pala safe yung ganong klaseng hose, ano. Ayan, focus natin, ano. Ayan. Kung nakikita nyo guys yan, nagbibitak-bitak na, ano, ito ay napakadelikado na rin yan, ano guys. Ayan. Yan, hanggang dito sa dulo ng gas stove. Ayan. Yan ay napakadelikado. Kailangan natin yan guys palitan. Ano, wag na tayong manghinayang na hindi natin palitan. Wag na natin yung katwiran natin ay nagagamit pa naman. Ito ay para sa safe ng ating pamilya, ano guys. Sa paggamit ng L P G dahil ito ay napakadelikado. Isa rin yan sa dahilan kaya mabilis maubos ang ating laman ng L P G, ano, at ito ay napakadelikado rin kung may leak yan. Nakalimutan natin na nakabukas yung regulator natin. Katapos may leak pala rito, sumisingaw yung gas. Hindi natin alam. Marami ng gas nang sumisingaw. Yun ang kadalasan na sumasabog ang ating L P G, ano, dahil hindi nga natin nami-maintenance na ayos, ano. Yan. Dapat guys yung clamp, focus natin dito. Yan. Huwag, huwag natin hayaan na walang clamp yan, ano, dahil yan ay nagbibigay rin yan ng safety sa ating gas stove, ano, o L P G. Yan. May clamp dito sa gas stove at may clamp din dito sa regulator. Ayan. Guys, ano? Yan guys ang dahilan kaya mabilis maubos ang ating L P G, ano. Yan. Pangatlo, ang isa rin na dahilan kaya mabilis maubos yung dito sa snap on, ano. Yan. Kapag sira na kasi yan, ano natin dito, yung switch in on na sa ibabaw. May dalawa klaseng regulator guys, ano. Ito naman yung pinipihit lang ang ibabaw, ano. Parang degree po rin siya, ano, ang style niya. Ito naman yung iba, yung kadalasan na maraming gumagamit ng ganito, ano guys. Ayan. Kiniklik lang natin yan, baba, taas lang, ano. Ang kadalasan guys, kaya naglilik ang pagsira na yung switch na to dito. Naglilik ang gas yan dyan, ano. Naglilik yan dyan. Ang gagawin natin para malaman natin, para sigurado, kasi pag may naaamoy tayong kakaibang amoy, ibig sabihin may leak. Ayan. Kapag yan ay may leak yan, may, may kahit yung sabon panglaba o joy, yan. Lagyan lang natin yan dito ng bula. Ayan.
Ayan, kapag yan guys may bumula dyan na bubbles, ibig sabihin may leak siya, may gas siyang lumalabas ano. Kapag yan ino natin, ay yan, pag ino natin yan, lalabas ang gas niyan kapag sira na tong switch in, in ano. Ito kasi ay hindi na to naayos dahil ito ay silyado, wala tayong mabubuksan ng tornilyo dyan ano. Talaga disposable lang siya, hindi na to maayos ano. Kapag ganyan guys na may sira na to, karamihan kasing ang tanong sa atin na sumisingaw daw yung switch in on ng isang snap on. Ito guys ay palitan na natin ano. Dahil kapag ito ay gumaga-, ginagamit natin kasabay nitong gas stove, sumisingaw din to, sumasabay siya at napakadelikado rin naman guys yan sa atin ano. Baka isa pa rin sa dahilan na masunog tayo ano, kung magkaroon ng isang pagsabog dahil may leak pala yung switch in on ginagamit pa natin. Ito guys ay palitan natin ng isang buong regulator ano. Huwag po tayo manghinayang sa sip ng ating pamilya ano. Ayan. Yan guys ang pagtingin kaya mabilis maubos ang ating L P G. Yan kasi ang karamihan na reklamo ng mga consumer, bakit daw mabilis? Dahil yun nga, unang-una yung may sira na pala yung guma, ay bitak-bitak na. Yan ano. Pangalawa, yung hose, may bitak-bitak na rin, hindi natin pinapalitan, napakatagal na palang gamit natin. Yun, pangatlo, yung switch in on nga ng cylinder, hindi natin alam na may leak na pala. Ayan. Ilang guys ang sample natin ano, para makita natin, lalagyan natin ng sabon. Kapag may nagbubula yan dyan, ibig sabihin may leak yan ano. Ang karamihan kasi nagli-leak dyan dito, tapos yung kung sira ang gasket, yung cylinder dito, yung gasket dyan, kung sira yan ano. Yan. Nilililaw natin maayos ano, kaya step by step natin yan sa inyong pinapakita. Ayan, di bali, alam nyo na guys kung saan nagsisimula ang isang leak ng isang L P G, ano. Ayan. Pangalawa naman ay yung tamang pagkakabit guys, ano. Ito ay ihahalo na natin dito ano, yung tamang pagkakabit ng snap-on na regulator ano. Ayan, ang tamang pagkakabit guys ng isang regulator na snap-on, iaangat natin yung block na to ano. Ayan. Huwag natin ikakabit na nakaganyan lang ano, dahil masisira ang gasket natin dito, yung guma, dahil may tatlong bulitas yan dyan. Kapag ito ay kinabit natin, hindi natin inangat, pinipilit natin idiin, may posibilidad na mapingas to o mapunit dahil nga yung bulitas dito hindi siya lumulubog ano. Kaya ang tamang pagkakabit, I-atras natin to. Yan. Pag inatras natin yan, yung tatlong bulitas na yan, maatras din yan. Ano? Kaya kapag ikinabit natin dito sa cylinder, ayan, hindi siya hirap. Ayan. Ayan. Kapag nailagay na natin, ano guys, kung hindi siya bumababa ang kusa, itong black na tong bilog, ibaba natin, tulungan natin. Ayan. Ayan. Yan, nakakabit na, ano guys. Ayan. Malalaman natin yan kung nakakabit na yan. Kahit angatin natin yan ng regulator, hindi siya mahugot. Madadala lang yung tangke niya, ano, dahil nakaklam na siya. Kapag hindi yan tamang kabit, pag angat pa lang natin, hugot din yung regulator, ano. Ayan. Yan guys ang tamang pagkakabit. Ang pag-alis naman ng regulator, ayan, ayan, focus natin. Iangat lang natin uli yung block na inangat natin bago tayo magkabit, ano. Ayan, para mag-release yung tatlong bulitas dyan. Ayan, napakadali lang guys, ano. Ayan, ano guys, ganyan lang guys. So, sana'y may natutuhan kayo sa ating video. At kung bago ka pa lang sa aking channel, pag-subscribe, i-like, i-share na lang guys, at pagpindot ang ating notification bell. At huwag nyo rin guys kalilimutan na i-share sa iba at para aware din po sila sa paggamit ng snap-on na cylinder. Ano. At yung may pinakita na rin guys ako sa aking video yung tamang pagkabit rin ng degree po o full valve na regulator. Ano. Hanapin nyo lang guys sa aking channel. Ayan, hanggang dito lang po IPAMALAS T V, nagbibigay ng idea at kaalaman. Bye-bye!